Mga kabusing, maghahunting kami ngayon. Dito lang. Doon sa kabilang bundok, mga kabusing. Hunt tayo ngayon. Kasi walang ulan. Kasama ko pa rin si Bayaw. Ayan, si Bayaw. Samahan nyo kami, mga kabusing. Sana may makita tayo. Dito lang, mga kabusing, sa masukal na spot. Ayan. Okay, mga kabusing. Hello, mga kabusing. May naspatan tayong sapot dito. Ayan, oh. Ayan, sapot. Sundan natin, mga kabusing, pababa. Yun, ang sapot pababa, mga kabusing. Tingnan natin kung meron ba. Tigas ng sapot, oh. Ayan. Hanap tayo dito. Sa ilalim. Yun, sapot. Papunta dito. Ayun, ang gagamba, oh, mga kabusing. Yun, kunin lang natin. Dito. Ito yung sapot niya, oh, mga kabusing. Yan. Sapot. At ang gagamba ito, mga kabusing, oh. Ayun. Haba ng galamay ng gagamba. Pero ano siya, mga kabusing? Ayan. Manipis. Nasa ilalim man siya, mga kabusing. Ito yung sapot niya, oh. Ayan. Ito yung sapot. Hindi masyado makita, mga kabusing, kasi maaraw pa. Ayun, oh. Yun, sapot. Kitang-kita natin, mga kabusing, yung sapot. Tapos yung gagamba na sa ilalim. Ito yun, nakuha na natin. Ayan. Pulang-pulang gagamba. Yan. Okay. Hanap pa tayo ng iba dito, mga kabusing. Mga kabusing, ayun, naghahanap pa si Bayaw. Nasa malayo lang. Buntog lagi to, Ting. May ibon pa, mga kabusing. Dito tayo. Ayun, may bayabas pa. Ayan. Fresh na fresh na bayabas. Kunin natin yan, mga kabusing. Malaki. Malaking bayabas. Yun. Fresh na fresh pa dito, mga kabusing, ha. Hahanap pa tayo dito, mga kabusing. Ay, wala na. Okay.
May makain na tayo habang maghanap tayo ng gagamba. Post muna natin mga kabusing. Mga kabusing, may naspatan tayong parang lukot. Tapos may sapot pa dito. Ayun ang lukot mga kabusing. Ay, may gagamba nga. Ayan. Kunting sapot lang mga kabusing. Nakita natin. At ang gagamba yun. Yan, kitang-kita ang gagamba mga kabusing oh. Dito may sapot oh. Kunin na natin ang gagamba. Sana ba yun? Ayan. Yung gagamba tumalon mga kabusing. Dito. Tumalon dito mga kabusing oh. Yung gagamba. Ayun. Tumakas mga kabusing yung gagamba oh. Ayan. Yun. Napakaliksi. Ayaw niya pag magpahuli mga kabusing oh. Yun, tumakas. Uy, sana yun? Yun. Okay. Pangalawang huli mga kabusing. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita daw siya. Asa ting?
Tulog na.
Ada sod?
Sorry.
Oh. Ayun, ang gagamba mga kabusing, nasa ilalim oh. Nakita ni Bayaw. Gamay ra lagi ka gapog ko anting no. Mora ni yung sap yung laway.
Lukot taon na ko ana.
Ako nakita dito sa gamay kayo.
Mga lukot.
Ito mga kabusing oh. Nakita ni Bayaw. Ayan. Ah, sa loob.
Ayan. Kunin natin yan mga kabusing. Yun. Medyo ay, mahaba yung galamay niya mga kabusing. Oh. Ayan. Mahaba ang galamay. Kunin natin to mga kabusing. Pag maliit, iwan lang natin. Ito, mahaba ang galamay to mga kabusing. Oh. Dito tayo sa walang masyadong damo. Ayun. Habang galamay, medyo butyog-butyog siya mga kabusing. Ayan. Okay. Nakita ni Bayaw. Ayun. Black Panther siya mga kabusing. Oh. Yan, umalis pa. Yun. Ayun. Okay na to mga kabusing. Yun. Hindi kalakihan pero TM size siya mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Yung nakita ni Bayaw kanina dyan. Tapos yung isa dito lang. Wala pa rin sapot mga kabusing. Kunting sapot pa rin. Ayun no, kitang kita yung gagamba sa ilalim mga kabusing. Yan. Dito lang. Kunin natin mga kabusing. Ayun. Ito yung gagamba oh, mga kabusing oh. Ay, tala siya mga kabusing. Yan. Dito lang sa ilalim. Yun oh. Bumalik sa bahay. Bumalik sa bahay mga kabusing. Gandang tala. Hindi masyado malaki pero haba ng galamay niya mga kabusing. Yan. Diyan lang natin nakita. Yung isa kanina doon. Tapos, ayan. Nakita natin dito mga kabusing, kunting sapot lang. Kunting-kunti. Yun oh. Balikan natin. Yun ang sapot lang niya mga kabusing.
Yun, ang gagamba. Yan, kunin natin yan. Yun, yung tinitirahan niya mga kabusing. Ay, nasaan na ba yun? Ayun. <laughs> Ang gagamba, nagpaiwan mga kabusing, oh. Ayun, hindi siguro magpahuli. Ito yung tinitirahan niya mga kabusing. Kinuha ko na tapos, yun, ang gagamba. Hindi magpahuli. Okay, kunin na natin yan. Baka makawala pa. Ayaw mo magpahuli, boy. Ayun. Yan, gandang gagamba, oh. Mga kabusing. TM size siya mga kabusing, pero haba ng galamay, oh. Ayan. Sana yun? Ay. Ayun. Wow, gandang gagamba. Yun, oh, ang haba ng galamay mga kabusing. Okay, kunin na natin yan. Pasok na natin. Mga kabusing, may naspatan tayong sapot dito. Ayan, nasa Hagonoy mga kabusing. Ayun, oh. Kunting sapot lang mga kabusing nakita natin. Puntahan natin pag may gagamba ba. Ayan, dito. Ayun, ang gagamba mga kabusing, oh, nasa loob. Ayan. Alisin natin yung dahon to. Ayan. Ayun, ang gagamba. Nagtatago lang dito mga kabusing, oh. Kunting sapot lang nakita natin. Ayan. Dito lang sa Hagonoy mga kabusing, oh. Yun lang ang tinitirahan niya. Ayan. Tingnan natin mga kabusing, kunin natin pag ano ba, malaki na ba siya?
Ayun. Natutulag pa. Ayun. Mga kabusing, oh. Parang may ano na naman siya, tala sa likod. Kakaibang tala, mga kabusing, oh. Ayun. Dito lang natin nakita, mga kabusing, sa Hagonoy. Ayan. Gandang tala, mga kabusing. Pero medyo ano pa siya, mga kabusing. Hindi pa kalakihan. Yan, iwan lang natin dito, mga kabusing. Hindi pa siya masyadong malaki, oh. Pero ang ganda. Ganda niya, mga kabusing. Okay, iwan natin, mga kabusing. Mga kabusing, ituturo ko sa inyo kung saan kami inaswang dito. Ito yung spot na inaswang kami, mga kabusing. Yan. Dito yung aswang, mga kabusing. Tapos pumasok siya doon. Pabilisan lang, mga kabusing. First time ko nga nakakita ng aswang dito. Dito sa Masukal, mga kabusing, oh. Hindi naman masyado masukal pero dito siya pumisto. Yung isang araw, mga kabusing. Ayun, mga bayabas naman to dito. Tapos binalikan namin ngayon. Ito yung bakas na dinadaanan ng aswang, oh, mga kabusing. Dito. <laughs> Hindi. Okay, mga kabusing, dito mauting. Mga kabusing, dumating na tayo sa bahay. Ano, mga kabusing, sa paghunt namin kanina, naunahan na naman kami. May naghunt na doon. Tapos kunti lang yung nakita natin doon, mga kabusing. Pero okay lang. Magsa-shoutout muna tayo, mga kabusing. Unang-una kay Idol Gagampit. Kapwa natin Gagamba Hunter, mga kabusing. Kay Pete Malod. Idol, shout out sa iyo, Idol. Gagambal TV. Shalom TV. Sa kaibigan ko pala, kay D. Alas. Kay Nichols Clear, pinsan ng misis ko. Yun lang po, mga kabusing. Okay, mga kabusing, maraming salamat sa panonood. At saka, mga kabusing, i-subscribe na lang, mga kabusing, sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin, mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin, mga kabusing. Okay, maraming salamat.